Nakahinga ng maluwag si Samantha Flores nang pumasok siya sa lobby ng Trinidad Enterprises. Sa wakas, ito na ang break na hinihintay niya. Suot ang best outfit niya, isang simpleng pencil skirt at blouse na bumagay sa kanyang slim na pangangatawan. Pakiramdam niya, ready na siyang harapin ang bagong mundo ng corporate life. "Miss Flores?" Tawag ng receptionist. "Welcome to Trinidad Enterprises. You're expected at the 18th floor. May I guide you?" "Kaya ko na po," sagot ni Samantha na may confident na ngiti. Sa totoo lang, kinakabahan siya. Pero hindi niya ipapakita. Sa likod ng isip niya, iniisip niya ang mortgage at tuition ng anak niyang si Nico. Walang room for mistakes. Pagbukas ng elevator, agad niyang napansin ang modernong design ng opisina. Glass walls, minimalist furniture, at isang ambience na parang hindi ka pwedeng magkamali. Sumalubong ang kanyang bagong manager na si Tita Beth, isang veteran sa company. "Samantha, welcome aboard. Quick meeting tayo with Mr. Trinidad later. By the way, strict si Boss Aaron. He's very particular, pero don't worry, you'll get used to it." Sabi ni Beth habang patuloy ang mabilis na lakad. "Si Mr. Trinidad ba yun sa website?" Tanong ni Samantha, naalala ang nakita niyang mga pictures. "Oh, siya nga. Magaling pero intense. Kaya good luck." Sagot ni Beth bago siya iniwan sa desk niya. Intense daw. Bulong ni Samantha sa sarili. Pero hindi niya maiwasang mapangiti habang iniisip ang picture ni Aaron sa website. Matangkad, broad shoulders, at may aura na tipong kaya kang dalhin sa langit o kaya'y durugin ka sa lupa. Hot pero scary, dagdag niya sa isip. Habang nag-aayos si Samantha ng kanyang desk, biglang tumunog ang phone niya. "Miss Flores, sa office ni Mr. Trinidad in 5 minutes," sabi ng sekretarya nito. "Copy po, ma'am," sagot niya. Napalunok siya at inayos ang sarili bago pumunta sa opisina. Pagbukas ng glass door, bumungad si Aaron Trinidad. Nakaupo ito sa malaking leather chair, suot ang tailored na suit na para bang siya ang model ng luxury magazines. Nang tumingin ito sa kanya, para siyang sinilipan ng x-ray. "Miss Flores," sabi nito, sabay tingin sa relo, "you're on time. Good." "Thank you po, sir." Sagot ni Samantha, pilit na iniingatan ang boses na huwag manginig. "Have a seat." Umupo si Samantha sa harap ng desk nito at ramdam niya ang bigat ng presensya ng lalaki. Habang nagsasalita si Aaron tungkol sa trabaho, hindi maiwasang mapansin ni Samantha ang malalim na boses nito at ang paraan ng pagsalita na parang command na hindi mo pwedeng balewalain. "Miss Flores, are you listening?" Tanong ni Aaron. "Yes, sir. Absolutely," sagot niya agad. Pilit binabalik ang focus. Ngumiti ng bahagya si Aaron, pero halatang professional lang. "Good. I'm expecting excellence. Don't disappoint me." "Yes, sir. I'll do my best," sagot ni Samantha. Pero sa loob-loob niya, parang gusto niyang sabihin, "Kahit ano, sir. Basta wag mo lang akong titigan ng ganyan." Pagkatapos ng meeting, bumalik si Samantha sa desk niya at napasandal sa upuan. "Oh my God, grabe naman yun," bulong niya. Sa totoo lang, hindi niya maintindihan kung bakit parang nag-iinit ang pisngi niya sa tuwing nakikita niya si Aaron. "Focus, Sam. Trabaho muna," sabi niya sa sarili. Pero habang tinatype niya ang notes sa laptop, hindi niya mapigilang isipin kung ano kaya ang itsura ni Aaron kung nakangiti o kung paano ito mag-relax sa bahay. "Ang init mo, Miss Flores." Kalma lang, biro niya sa sarili. Bago matapos ang araw, dumaan si Tita Beth sa desk niya. "Kumusta first day?" Tanong nito. "Okay naman po. Medyo intense nga si Sir Aaron," sagot niya. "Sanayan lang yan, but don't get too comfortable. Maraming girls dito ang na-fall sa kanya pero wala pa siyang pinapansin," sabi ni Beth na may pahaging na tawa. "Talaga?" Tanong ni Samantha, kunwari ay casual lang. Pero sa loob-loob niya, naisip niya, paano kung ako ang exception? Habang nasa elevator pauwi, hindi maiwasan ni Samantha na mapangiti. Kung intense man si Aaron, may charm naman ito na hindi pwedeng i-ignore. "Baka naman may hidden side siya," bulong niya. "Aba, Sam, huwag kang assuming. Focus ka sa trabaho." Pero kahit anong pilit niyang alisin sa isip, bumabalik pa rin ang mga mata at boses ni Aaron sa kanya. Kinabukasan, maaga si Samantha sa opisina. Habang inaayos niya ang desk, biglang dumating si Aaron at tumigil sa harap niya. Suot nito ang crisp na white shirt na may bukas na dalawang buton sa leeg, exposing just enough to tease her imagination. "Good morning, Miss Flores," bati nito na may bahagyang ngiti. "We're working late tonight. Prepare the reports for the meeting tomorrow." "Yes, sir. Noted po," sagot niya, pilit na pinipigilan ang sariling hindi titigan ang exposed chest nito. Pag-alis ni Aaron, napasandal si Samantha sa upuan. "Paano ba ito? Kaya ko bang tumagal nang hindi naaapektuhan sa kanya?" Tanong niya sa sarili. Pero sa kabila ng takot, may parte sa kanya ang na-excite sa ideya ng isang gabi sa opisina kasama si Aaron. To be continued.